Grabe, bro.
Kuya, thank you po.
Yun yung siyang isa sa mga scholar ko na hindi ko binablog.
Ay.
Kaso binlog mo na. <laughs> Pambira ka, Beshi. Hindi, okay lang, okay lang.
Yun. Hey guys, welcome back po sa aking YouTube channel. Kasama po natin ngayon ang Hagibis Squad!
Hagibis!
Ay, salamat po rin. Isa pa ulit.
Jezebel, nandyan din si Jezebel.
Jezebel, ayan po, ito po yung Jezebel na nasa, ano, wala sa dagat, nasa lupa. <laughs> Ayun, isa po ulit tayo sa Hagibis.
Okay, di ba kasi nila po mamaya yung uniform?
Ayan. Uy, yun, uniform, nice.
Kasama ako dun!
Ano ka na, to follow.
Ay,
To follow ka, mag-gym ka na kasi. Ayan, sigurado maganda yung ano na yan, yung uniform.
Oo, fitted. Dapat maganda, fitted.
Oo. Oo, fitted yan. Saka ano siya, yung dry fit.
Kaya, para kahit mabasa, no?
Dry fit yun. Ay,
Magdadalawa dapat tayo, no?
ay, kasi yung budget natin bago. Hindi kaya naman siguro maarambag tayo. Kasi meron na tayo para sa isa't isa eh. Kaya na yun.
Kaya na yun. Ah, binigay nag-sponsor sa atin?
Hmm.
Sino?
Si ano ba si Mama Gracia?
Uy, salamat po,
Oh, thank you.
Mama
Gracia.
Mama Gracia.
Gracia, sama niyo po ako.
Magrasya,
Mama Gracia. Ah, wala, di.
<laughs>
Depende kay ano, kay Kalingap.
Di pa pasado yung physique ko. Ah, kailangan.
Yan.
Badagin mo na ako ko, Daddy.
Sige.
60 kilogram.
Yan na?
60 pa lang siya. Kailangan maging 65. Aray ko, 65 na ako.
Nakita mo na yung picture?
Ayan na guys, yung aming foods.
Double meat para sa muscle recovery.
Ayan. Yun. Sabi oh. Tapos si Jumbo and si Adonis.
Tapos, this one, special sauce.
Ano yan? Colgate? <laughs>
Toothpaste.
Hindi ko alam yan eh. Kung para saan yan. Uy. Ay, ang bait naman. Sweet naman ni Jumbo.
Siyempre, kikiss kita mamaya.
Pero Beshi, parang napansin ko yayamanin ka na, Beshi.
Aba, syempre naman. Velvet ko kaya. Oh, bracelet.
Oh, Beshi, oh.
Rub bracelet. Oh.
Pero yung sa akin, naputol yung pangalan ni Kuya. Yung sa'yo, bago na naman, grabe.
Oo.
Ako hindi ko nasuot.
Siyempre.
Hindi talaga kayang charisma ni Beshi, no?
Kalimutan. Iba si Beshi. Payaman niya.
Busog. Busog ang mga kalabaw. Dito pala kayo. Dito pala kayo, bro.
Boss, sino ako?
Ha? Ano po ako? Fans niyo po ako.
Ay.
Ano ba na? Masugid niyo po akong tagapagsubaybay.
Masungit.
Malalim yun, bro.
Kapares sila sa Bisjer yun.
Hindi tayo kasi, bro. Lalaki ay oversize ay.
Overfit.
Ano ba itong nasa ano? Dun sa isang SM, Maluma. DIY din yun, di ba?
Oo, pero ang meron ngayong bagong DIY nasa may ano, sa may Mang Inasal.
Sentro, tabi ng
Ibig sabi, tatlo naman sa DIY dito.
Siguro.
Ba't puro DIY sa DIY sila?
Malakas siguro ang DIY. Ayun, panglagay ito sa ano, sa motor. Oh.
Ito sa ito, motor. Kaya nga, no? Maliit. Meron na doon si Besyo pang motor ang agla.
Bibilin mo na? Bibilin mo na?
Yung kanina.
Bibilin mo rin.
Ano daw, ano?
Sa'yo na lang.
Bibilin mo. Oy, wala pa bayad. Binibigay, wala pa mambayad.
Ang tinis.
Uy!
Uy! Oo, gusto mo.
Bayaran mo.
<laughs> Prank lang pala. Son, bibili natin ito. Tatlo.
Hindi, wala ka pa kasi motor.
May motor ako kaso sa likod.
Pag may motor ka na, unahin natin yung motor mo.
Yan. Pag may... Kala ko helmet. <laughs> Unahin natin yung helmet. Bro, salamat bro.
<laughs> May magagamit na ako, bro.
Kailangan pa ng reserva.
<laughs> Bro, salamat. May magagamit na ako yung luma mo.
Hindi nagbilis yan eh.
Hindi ko nga alam kung nalalaglag yung baho na nun.
<laughs> Hindi, siya din yun. Babaho din naman yun eh.
Ganda talaga.
Yo.
Bagay na bagay sa XSR.
Ganda kaso, Beshi, tabi dyan ha, pangit. Ay, dyan. <laughs>
Mas okay ito at ano?
Leather pati.
Yun.
Ganda. Sige nga, bro.
Mas okay ito at ano? Di siya nauga-uga.
Doon sa salamin.
Ganda.
Yay!
Okay na.
Classic talaga.
Kaso baliktad yung shirt mo. <laughs>
<laughs> Di na ayos. Design yan, bro. Si Toji. Kilala mo ba si Toji yung anime?
Hindi. Kilala ko lang si Tom and Jerry.
Ayun yung ano nun. Ang bihira ka.
Hindi niya kapanahonan niya.
Hindi niya na nga. Grabe ka na pala.
Hindi, wala kami TV. Wala man kami TV.
Luma na siya.
Tanda mo, hindi man TV yun.
Wala nga kami. Saan mo mapanood? Sa radyo?
Computer, TV, ay TV lang, cellphone.
O kaya nga, wala kami. <laughs> Sabi mo TV.
Cellphone, cellphone.
<laughs> Wala din kami. Walang TV, may cellphone ano ko nun.
Cellphone, makikita mo sa, hindi makikita mo sa cellphone.
Mas nauna ang TV sa cellphone. Mas nauna ang ano.
Jujutsu, panoorin mo kayo. Di ba sa Jujutsu yun? Jujutsu Kaisen.
Ah, Jujutsu Kaisen. Ay, oo, kilala ko yun. Magkaibigan kami nun.
Di ba di sabi? <laughs> Nagulat siya.
Magkaibigan kami, matagal na kami noon magkaibigan.
Ay.
Ano pa anong kaibigan mo?
Sino? Kalimutan ko na. <laughs> Matagal na kami magkaibigan eh.
Ang bihira naman ang kaibigan ito, makakalimutan.
Ganyan talaga pag mga kaibigan kinakalimutan.
Oh.
Legend yan, legend.
A few moments later.
Allowance mo, ano?
Uy, grabe bro.
Yan yung isa sa mga scholar ko na hindi ko binablog. Kaso binlog mo na. <laughs> Pambira ka, Beshi. Hindi, okay lang, okay lang.
Ah, yun. Thank you, grabe oh.
Gusto kong tulungan pa. Ay, thank you po.
Thank you po.
Yan ang mga karapat dapat tulungan kagaya niya. Ito, si Joy, marami.
Pwede makipicture sa'yo.
Ah, sige po, tara po.
Ay. Thanks. Bye.
Yung mga yan yung mga ano, tawag dyan, bihira akong ma-vlog na mga scholars ko. Yan, si Jibra din. Binibigyan ko yung palagi ng
Hello, Beshi.
Hello. Nakaka-proud yun.
Klase ko siya, kuya.
Nag-aaral na siya ngayon, pangarap niya mag-aaral.
A few moments later.
Gumawa ka dyan, Beshi. Yung
Sige nga, Beshi, Beshi.
Tama, Beshi.
Ay! Bagay! Parang Green Ranger, oh.
Power Ranger.
Ay, di, lalaki pala ito. Bakit ganun yung galawan ko?
Ganda nga, oh. Ay, oo.
Ayan, guys. Isa pa sa bagay siya, kuya.
Silaw, para din ako nag-aaral. Ganda niya, ano siya, yung kumbaga fix siya, hindi siya yung hindi siya maluwag sa ano. Magkano po ito?
Oh, ganda oh. Tapos ito, 800 na lang lahat o dalawa.
<laughs>
Tinawaran mo ah.
Guys, ang bait talaga ni Kalingap Rab.
Sige, bilang ko sa'yo.
Uy!
1, 2, 3.
Uy, grabe.
Ito wala kang motor.
Thank you, bro. Thank you.
Okay lang yan, para patas. Pili na kayo ng kulay niyo.
Yes, wala. Ano ba isa kaya?
Ayun, alis lang. Alis lang. Wala ibang kulay niyo. Pero hindi yan nakasave. Magkano po ito? 300 din?
Ay, ayun na, ayun. Ito yung dito sa atin, sa tropa din.
Ayan, kuya, ganito talaga yung sa'yo. Yung nawala.
Ganda bro, bagay sa'yo. Sayang talaga yung ganyan ko. Gusto ko.
Wala na, sa akin na.
Ito na sa akin ngayon.
Oo.
Sa'yo, coach. Tingin coach.
What's up, my come?
Grabe si coach. Grabe si Beshi, oh.
Ganito ako, malakad ako dito sa SM, nakaganyan tayo.
Uy, lagay niyo muna sa box.
Ay, tabak pa.
Ano?
Ang ganda pa naman ng box nito. Pabira kayo.
Naka-orca.
<laughs> Dinadala na. May kayo?
Ay, wala sila nito. Bibigyan ko na sana.
Uy, nag-order din ako bro nung ano, yung long sleeve na ano, yung katulad nung sa'yo.
Sayang, wala kayo Mikoy.
Wala na po yan yung puti.
Grabe, napasama lang tayo guys.
Wala yung puti.
Nabilhan pa tayo ng regalo.
Ay, ganda po yun.
Ay, marami.
Yung yellow. Yan
Ayun,
Maganda talaga.
talaga.
Oh, ayaw ko para si Beshi.
maganda mo.
<laughs>
Ba't tayo na parehas si Beshi?
Mamaya, si Beshi na rin siya.
Unique kasi si Beshi, kaya dapat wala siyang kaparehas.
Dapat wala akong kaparehas.
Opo, sa akin.
Dapat kasi sa kaparehas si Beshi.
Unique. Alam mo ibig sabihin ng unique ko. Ano pa change oil?
<laughs>
<laughs>
Galing na pang change oil to ah.
Mo talaga. Parang si Yoko.
Ang change lang sa helmet.
Ah, pang ano yan, panghugas.
But,
<laughs> Hindi ko alam.
The brake fluid.
Actually, hindi ko rin alam.
Oh.
Nagulat din ako dyan.
No, ito, alam mo to, pang ano to.
pa-spray yung sa kilikili, Beshi.
Yan. Kaya palang baw ng kilikili mo, yan ini-spray mo.
Ay ko, bakit ako?
Ayaw, di ba?
Sinayo mo.
Ang maganda pala doon sa binili kong helmet, may freebie siyang worth 500 pesos. Ayan o.
Basya?
Tapos may Aqua Plus ka pa, bro.
Uy.
At may Aqua Plus ka pa.
May
Kaya, saan ka ba? Dito na.
ano to?
Oh, baka naman.
Moto.
Oh, <laughs> diba?
Baka pwede, mga motovlogger po kami. Baka pwede pong ano.
Yun.
<laughs> Di ba mga motovlogger tayo, di ba?
Oo.
Oo.
Tagal na ka.
Adventure mo.
Tagal na kami motovlogger, mga kahapon lang.
Siya motor.
Muna, huwag mong sabihin yung stop.
Hindi, wala man pangalan. Oh, wala man pangalan.
<laughs> Grabe.
Wala sila ito.
Sinabi ko. Sinabi mo kanina?
Ayos din to bro, maliit lang talaga.
Ay, oo nga. Saan yan?
Pero mas maganda pa rin talaga to kasi may ganito siya, ito.
Cellphone lang.
Ito yung nagpapaganda dyan, para siyang vest talaga. Ito.
Parang
Ay, ayoko na.
Para siyang yung
pangit ka yan.
Pangit wala.
pang barilan ba?
Oo nga, yung ano.
Kaya, <laughs> iba kasi bag na bag yung ano eh.
Bag na bag yung datingan.
Buti di ko dinala yung sa akin.
Ano po wala?
<laughs>
Isa yung maganda mo kanina din.
Andun, iniwan ko sa
Alright, eto na ang helmet at saka mga ano to?
Yun. May gift shades. Pang pag nagra-ride tayo, adventure. Ayun.
Yun, okra. Ay, orka pala.
Ano ba?
Sabi mo salamin, bakit okra yan?
Check natin baka maganda. Open mo, open mo. Kanino yan?
Ang gaganda ng logo, yun.
Kaya nga bro.
Lagayan pa lang, panalo na.
Walang talo.
Sayang niya pa magpakita agad no. Surprise talaga.
Blue, kayo tong blue.
Ano yung blue?
Ay, sa akin sa'yo yan bro, Jumbo.
Ay, kay Jumbo.
Jumbo.
Ay, puti yan. Ay.
Hindi, puti yung kay ano.
Blue. Ay. <laughs> Si wag mong subukan.
Gusto mo pang kunin yung puti ah.
<laughs>
Sa akin yung puti.
Hindi, green sa'yo, pre.
Ako, puti.
Ay, sorry, ginawa kitang pre. Ay, sa akin yan.
Ay, sa'yo na yan. Ay.
Huwag mong hawakan.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Ako na, ako na. Oh.
Don't touch.
Don't touch.
Mini, mini, mini mo.
May ano yan, may kulay ng laro.
Ganun na lang yun, bro.
Mulog pa.
Hindi bro, buksan nyo na lang.
Yeah.
Ang ganda talaga.
Parachute. Ang ganda ng lagayan.
Ang ganda na lagayan.
Ito lang po, dadala yung sa rides. Okay na ako.
Ayan na.
Uy, dito, sa'yo ito.
Ay, di. Ayan na to.
Ay, akin yung blue nga.
Balik, magkapalitan kayo.
Sabi ko sa'yo, sa akin to eh.
Ay, teka
Ano
Sabi dito, bro.
lang.
Pati yan, sa'yo yan. Sa'yo.
Ay, ito sa akin.
<laughs> Ako pumunta pa.
Kalituhan.
Alam mo ha.
Sayang.
Sayang.
Okay na sana.
Ano, akin to. Bigay mo yung kanya. <laughs> Bro.
Okay na.
Thank you, bro.
Okay. Grabe, nagkagulo kami oh.
Thank you, kuya. Thank you, bro.
Thank you, bro.
Thank you, thank you. Ay, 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 ay.
Thank you po. Bibili po kasi akong helmet and ayan.
Aqua Plus.
Ganda ng box, bro.
Yan.
Thank you po.
Thank you so much.
Sige bro, wait na lang namin kayo. Ay sige.